Hinihimok ng Philippine Rice Research Institute o PhilRice ang mga magsasaka na magtanim ng mga de-kalidad na uri ng binhi. Ito ay naaayon sa PalayCheck system ng ahensya, partikular sa Key Check 1 na nakatutok sa paggamit ng mataas na kalidad ng mga binhi ng isang inirerekomendang uri. Sa panahon ng pagtatanim, binigyang diin ng PhilRice Plant Breeding and Biotechnology Division Science Research Specialist Rustom Braceros na ang paggamit ng mataas na kalidad ng mga buto ay hahantong sa mataas na antas ng paglaki, mas mababang mga kinakailangan sa binhi, malusog na mga buto o punla, gayon din sa mahusay at epektibong pagtatanim ng pananim. Dahil dito, nagbigay ang PhilRice ng mga pangkalahatang rekomendasyon sa pagpili ng mga de-kalidad na uri ng binhi. Sa una, ang mga magsasaka ay hinihikayat na kumuha ng mga buto mula sa mga akreditadong seed grower na tinitiyak na ang isang tunay na tag mula sa National Seed Quality Control Services o NSQCS ay nakakabit para sa garantisadong kalidad. Gayunpaman, kung ang mga buto ay lumang stock o carry-over mula sa nakaraang panahon, ang mga magsasaka ay dapat magsagawa ng germination retest bago magtanim. Binanggit din niya na dapat tiyakin ng mga magsasaka na nakapasa sa germination test ang mga binhing ginawa ng magsasaka upang matukoy ang kalidad nito na maaaring gawin ng magsasaka o NSQCS. Bukod dito, pinapayuhan ang mga magsasaka na bumili ng variety na angkop sa kapaligiran o panahon ng pagtatanim. Sa panahon ng tag-ulan, hinihimok din ang mga magsasaka na bigyang pansin ang mga laganap na peste sa lugar at isaalang-alang mga katangian ng pagkawasak at tirahan ng iba't ibang insekto. Kaugnay nito, iminungkahi ni Braceros ang pagpili ng iba't ibang tugon sa mga umiiral na lokal na problema sa larangan. Panghuli, bukod sa mataas ang ani, inirekomenda na tiyaking mataas ang demand sa pamilihan ang variety. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga rekomendasyong ito, makakaasa ang mga magsasaka ng mataas na ani, mataas na kalidad na butil at pagtaas ng kita. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan ang mga magsasaka sa PhilRice Text Center Hotline sa 0917-111-7423 o bisitahin ang official na website sa www.philrice.gov.ph.